Tol, ang kwento ng bahay na ito ay talagang nakakakilabot. Bahay na puno ng pangarap na napalitan ng bangungot kung saan dito minasaker ang mag-iinang Arandia. Halos isang daang saksak sa kabuuan ang natamo ng mga ito na hindi mo sukat akalain na bakit pati mga musmos na bata ay hindi pinalampas. Isa pa sa nakakagulat ay ang mismong salarin ay kanila ring kakilala at kapitbahay na minsan na nilang tinulungan. Ano ang nagtulak sa salarin na gawin ang ganitong karumal-dumal na krimen at nakamit ba ng pamilya ang hustisya?
Tala na lang ang pera. Isang lobo, sana sa pagkain ng lupa. Ay, nasa, nasa. Kung ako'y ng isang bulaklak, ang pipitasin ko'y malung.
Noong unang bahagi ng nineteen ninety-four, tahimik na namumuhay ang pamilyang Arandia sa Lipa City, Batangas. Si Ronald Arandia ay isang O F W sa Saudi Arabia na nagsusumikap mag-ipon upang maitayo ang kanilang pinapangarap na bagong bahay habang naiwan sa Pilipinas ang kanyang asawang si Angelina alias Helen Arandia at ang dalawa nilang maliliit na anak na babae na sina Chelsea Liz, anim na taong gulang, at Angeline, apat na taong gulang. Si Helen ay nagkaroon na ng negosyong maisan na unti-unting lumago. Nakapagpatayo na rin ito ng sariling bodega. Samantala, habang maganda ang takbo ng buhay ng pamilyang Arandia, may taong lihim na naiinggit sa kabuhayan ng pamilya na si Elmer Palikpik. Isang matalik na kakilala ng pamilya ang kapitbahay nilang si Elmer na madalas lumalapit kay Helen para manghiram ng pera. Lihim itong nagmamasid at nakikinig sa anumang pag-uusap ng mga tao tungkol sa pamilya Arandia. Bagamat sinikap tulungan siya ng pamilya Arandia, si Elmer ay nabalitang nalulong sa masasamang bisyo tulad ng droga, alak at pagsusugal. Itinago ng mga bisyong ito ang isang pagkainggit at ligalig sa puso ni Elmer, isang kawalang kontrol na kalaunay magiging mitya ng karumal-dumal na krimen. Isang gabi ng Sabado, April nine, nineteen ninety-four, sa Barangay Sabang, Lipa City. Pumasok si Elmer Palikpik sa tahanan ng mga Arandia sa Lipa City Park Subdivision. Maaaring nagkunwari siyang muling manghihiram ng pera o dadalaw lang. Kampante naman si Helen dahil kakilala nila ito. Ngunit sa hindi inaasahang sandali, humugot ng patalim si Elmer at pinagsasaksak ng walang awa ang mag-iina. Una niyang pinuntirya si Helen. Halos hindi nakapagsigaw si Helen sa bilis at bagsik ng mga atake at tinamo niya ang pinakamaraming sugat.
Sinunod rin pinagsasaksak ni Elmer ang mga musmus na bata na sina Chelsea at Jeline. Kahit ang pagmamakaawa o pag-iyak ng mga paslit ay hindi nakapagpatigil sa kanyang pagkahayok sa dugo. Umalingawngaw sa bahay ang mga sigaw at iyak na agad ring napawi ng karahasan. Umaabot sa siyamnapu't pito ang kabuuang saksak na naitala sa tatlong biktima. limampu't walo na saksak kay Helen, thirty-five years old, labing walo kay Chelsea, six years old, at dalawampu't isa kay Jeline, four years old. Tanda ito ng lubos na kalupitan at galit na ipinuhunan ng salarin sa walang kalaban-labang mag-iina. Matapos ang ilang minutong kahindik-hindik na palitan ng sigaw at saksak, nakahandusay ang katawan ni Helen sa sahig, naliligo sa sariling dugo at yakap na tila pinoprotektahan ang isa niyang anak. Ang mga laruan ng mga batay nabahira ng dugo sa gitna ng sala. Mistulang sinaklot ng dilim ang dating masayang tahanan. Sa labas, may ilang kapitbahay na nakarinig ng kaguluhan at dali-daling sumilip upang alamin ang nangyari. Isang kapitbahay ang nakakita kay Elmer na lumalabas ng bahay na tulala, basang-basa ng dugo at may hawak pang patalim. Ayon sa kanyang salaysay, mukhang gulat at parang natroma ang itsura ni Elmer habang nakababad ang tingin at naninigas ang kamay na may hawak na kutsilyo. Nakatakbo si Elmer palayo bago pa man siya mapigilan ng sinumang testigo. Ang kapitbahay na ito at iba pang mga residente ang unang nakapagsuplong sa pulisya sa naganap na krimen. Ilang sandali pa, dumating ang mga otoridad at bumulaga sa kanila ang malagim na eksena sa loob. Ang ina at mga anak na wala ng buhay, tadtad ng tama ng saksak. Agad na kumalat ang balita ng Lipa Arandia Massacre sa lokal na pamayanan at sa buong lungsod. Kinabukasan, pumuno sa mga headline ng dyaryo ang karumal-dumal na pangyayari. Sa mismong araw ding yon, si Ronald Arandia ay nakasakay na sa eroplano pabalik ng Pilipinas. Nagkataong pauwi siya upang sorpresahin sana ang pamilya pagkatapos ng mahabang pagtatrabaho sa abroad. Habang naghihintay ng pag-alis ng eroplano, kumuha siya ng dyaryo. Dito niya nasilayan ang nakagigimbal na balita sa pahina ng pahayagan kung saan pinaslang ang kanyang asawa at mga anak sa sarili nilang bahay. Parang bombang sumabog sa dibdib ni Ronald ang nabasa. Ni hindi niya namalayan na ang mga luha niya ay tuloy-tuloy ng bumuhos habang nanginginig ang kanyang mga kamay sa paghawak ng dyaryo. Ang larawan ng kanyang masayang mag-iina na ilang buwan pa lang ang nakararaan ay napalitan ng larawan ng krimen na laman ng balita. Kinailangan siyang alalayan ng mga tao sa paliparan sa matinding hinagpis na nararamdaman niya sa sandaling yon. Sa pinangyarihan ng krimen, sinimula ng mga investigador ang masinsinang pangangalap ng ebidensya. Narecover nila ang duguang kutsilyo na ginamit sa krimen na iniwan sa bahay, pati na ang mga bakas ng sapatos na papalabas ng pintuan. Nagsagawa rin ng otopsiya sa mga bangkay na nagumpirma sa bilang at lalim ng mga tama ng saksak. Ang brutal na paraan ng pagpatay, halos isang daang saksak sa kabuuan, ay indikasyon ng matinding galit o epekto ng droga sa isip ng salarin. Samantala, ang testimonya ng kapitbahay na nakasaksi kay Elmer Palikpik na tumakas mula sa bahay habang tangan ang patalim ang nagsilbing pangunahing lead ng pulisya.
Dahil kilala ng komunidad si Elmer, mabilis siyang natukoy bilang suspect. Nang respondihan ng mga pulis ang bahay ni Elmer kinagabihan, tumambad sa kanila na abandonado na ito. Mabilis na tumakas ang salarin bago pa man masukol. Dineklara ng mga otoridad na manhunt ang operasyon laban kay Elmer Palikpik. Sa tulong ng mga impormante, natunton ang kanyang posibleng mga ruta ng pagtakas. Nabalitaan ng pulisya na sumakay siya ng bus pa Maynila noong gabi rin ng krimen at mula roon ay nagtago sa mga kamag-anak. Apat na buwang nagtago si Elmer mula sa batas. Nagpalipat-lipat siya ng lugar. Unang napabalitang namataan siya sa Polillo Island, Quezon. At nang sumikip ang paghanap sa kanya roon, ay tumakas pa siya patungong Bicol Region. Sa yugtong ito, maging ang kanyang pagkakakilanlan ay sinubukan niyang itago. Gumamit siya ng alias na Elmer Manlangit upang linlangin ang mga naghahanap sa kanya. Subalit wala siyang ligtas sa mata ng batas at determinado ang pulisya na panagutin siya. August nineteen ninety-four, natunto ng mga operatiba ng C I D G si Elmer sa bahay ng isang kamag-anak sa Labo, Camarines Norte. Wala nang nagawa si Elmer nang siya'y padapain at pusasan ng mga alagad ng batas. Nang siya ay isakay na sa mobile patrol, napaamin din siya sa wakas. Sa labas pa lang, bago formal na isailalim sa interrogation, halos nasambit ni Elmer ang mga katagang na bigla lang po ako, na para bang katwiran sa nagawa niyang karumal-dumal na krimen. Nakuha na ng pulisya ang extrajudicial confession na ito at magiging bahagi ito ng ebidensya laban sa kanya. Sa investigasyon, napag-alaman ang posibleng motibo sa likod ng masaker, perang hiniram na hindi naibigay at personal na galit. Ilang araw bago ang krimen, nagmakaawang lumapit si Elmer kay Helen upang mangutang, marahil dahil sa pagkakabaon niya sa utang sanhi ng bisyo. Bagaman hindi malinaw kung napagbigyan siya o hindi, lumilitaw na kumulo ang sama ng loob ni Elmer na maaaring inisip niyang hindi sapat ang naitulong ng mga Arandia sa kanya. Maaari ring nakadroga o nakainom si Elmer ng mga sandaling yon base sa naobserbahan ng kapitbahay na tila wala ito sa katinuan habang papatakas. Ang pagsasama-sama ng galit, impluwensya ng droga at inggit ang itinuturong sanhi kung bakit nagawang patayin ni Elmer ang pamilyang minsan ay tumulong at nagtiwala rin sa kanya. Matapos mahuli si Elmer Palikpik, agad siyang kinasuhan ng tatlong bilang ng murder sa Regional Trial Court ng Lipa Branch twelve. Naging mabilis ang pagsasampa ng kaso dahil sa bigat ng ebidensyang hawak ng prosekusyon. May direktang testigo, may nakuhang murder weapon, at mayroong pangkusa mismong pag-amin ng akusado. Sa pagbubukas ng paglilitis, si Executive Judge Vicente Landicho ang nanguna sa pagdinig. Sa hukuman, binalikan ng mga saksi at investigador ang malagim na pangyayari. Muling isinalaysay ng kapitbahay na testigo kung paano niya nakita si Elmer noong gabing yon, naduguan at may hawak na patalim habang papatakas. Iprinisinta rin ang ulat medikal. Ang siyam na pito na tama ng saksak na tumama sa mag-iina ay malinaw na patunay ng pamamaslang na may sukdulang kalupitan. Ipinakita sa korte ang mga larawang kuha sa crime scene, bagay na halos di matingnan ng mga naroon dahil sa karumal-dumal na eksena.
Idinagdag pa ng prosekusyon ang mga testimonya ng ilang nakakakilala kay Elmer na matagal na nitong ipinapakita ang pagiging marahas lalo kapag lango sa droga at alak. Ang lahat ng ito'y nagpapatingkad sa pagkakakilanlan ng akusado bilang may kakayahang gawin ang ganoong kalupitan. Binigyan din ng pagkakataon si Elmer na ipagtanggol ang sarili. Mariing itinanggi niya ang krimen at iginiit ang isang alibay na umano'y nasa bahay siya ng kanyang biyanan sa isang bayan nang maganap ang pagpaslang. Gayunpaman, bumulagsak ang alibay niyang ito sa harap ng mga matitibay na ebidensya. Pinabulaanan ito ng sarili niyang pagkilos matapos ang krimen. Imbes na humarap sa mga investigador, siya'y nagtago at nagpalit pa ng pagkakakilanlan, bagay na nagpapahiwatig ng kanyang pagkakonsensya at takot na mahuli. Bukod dito, nariyan ang kanyang extrajudicial confession kung saan inamin niyang nabigla siya sa nagawa na lalong nagpahina sa depensa niyang wala siya sa pinangyarihan. Pagsapit ng August nineteen ninety-eight, pagkatapos ng apat na taong pagdinig, binalita sa mga dyaryo ang hatol ng hukuman. Guilty sa tatlong bilang ng murder si Elmer Palicpic. Hinatulan siya ng tatlong habang buhay na pagkabilanggo o three counts ng reklusyon perpetua, tig-isa para sa bawat buhay na kanyang kinitil. Sa ilalim ng batas, katumbas ito ng hanggang apat na pung taong pagkakakulong sa bawat sentensya. Kasabay ng sentensyang pagkabilanggo, inatasan din ng korte si Elmer na magbayad ng five hundred thirty-six thousand pesos na civil indemnity sa pamilya ng mga biktima bilang danyos. Sa loob ng silid-hatol, tahimik na lumuha ang mga kaanak ni Helen habang binabasa ang sakdal. Naroon din si Ronald Arandia, ang padre de pamilya na nawalan ng asawa at mga anak. Subalit sa halip na ginhawa, diskuntento at galit ang naramdaman niya sa naging hatol. Para kay Ronald, kulang ang habang buhay na piitan sa karumaldumal na krimen ni Elmer. Labis siyang nadismaya dahil sa hindi nasintensyahan ng parusang kamatayan ang pumatay sa kanyang buong pamilya. Sa panahong iyon ay umiiral pa ang death penalty sa Pilipinas para sa mga heinous crime at nais sana ni Ronald na mapatawan ng bitay ang salarin bilang paggawad ng hustisya sa malagim na sinapit ni na Helen, Chelsea at Jeline. Subalit kinailangan niyang tanggapin ang pasya ng hukuman na habang buhay na pagkakabilanggo, kahit pa habang buhay ding pasan-pasan ni Ronald ang bigat ng pagkawala ng kanyang mag-iina. Ngayon, umalingawngaw ang balita ng Lipa Arandia Massacre sa buong bansa. Isa na naman itong family massacre na nagpagimbal sa kalooban ng mga Pilipino, kasunod ng iba pang malalaking kaso noong dekada nobenta tulad ng Vizconde Massacre noong nineteen ninety-one. Sa Lipa City mismo, ang dating payapang pamayanan ay nabalot ng takot at pagluluksa. Maraming residente ang hindi makapaniwala na ang salarin ay isang kababata at kapitbahay na madalas nilang nakakasalamuha. Nagdulot ito ng pagkawasak ng tiwala. Paano nga ba kung ang mismong kakilala mo pa ang gagawa ng karumaldumal na krimen? Ilang buwan matapos ang insidente, marami sa mga taga-Lipa ang hindi nakakatulog ng mahimbing. Ang iba'y kinailangang magpa-therapy dahil sa bangungot at takot, lalo na ang mga pamilyang may maliliit ding anak.
Sa mga gabing sumunod sa masaker, nagsisigurado ang mga tao na nakakandado ang lahat ng pinto bago matulog, isang aral na iniwan ng karahasang ito. Ayon pa sa ilang magulang, mas naging mahigpit sila sa hindi pagpapapasok ng kung sino-sino sa kanilang bahay. Hindi lamang sa Batangas nagdalamhati, nakiramay ang buong bansa sa sinapit ng pamilya Arandia na itinuturing na larawan ng maraming pamilyang Pilipino. Isang ina at mga anak na naiwan habang ang padre de pamilya ay nasa ibang bayan para magbigay ng maayos na buhay ang pamilya. Maraming O F W ang napaisip at nag-alala sa kaligtasan ng kanilang mga mahal sa buhay na naiwan sa Pilipinas. Sa mga forum at dyaryo, maraming sumulat na mambabasa na nagpahayag ng galit at hinagpis. Dahil sa tindi ng interes at paghihinagpis ng publiko, naging maugong ang panawagan para sa hustisya. Sinubaybayan sa mga balita ang paghahanap kay Elmer hanggang sa kanyang pagkakadakip at paglilitis. Bawat update ay laman ng mga pahayagan at newscast. At nang tuluyang mahatulan si Elmer, bagamat may mga nadismaya na hindi siya binitay, marami ang bahagyang nakahinga ng maluwag na nakamit ng pamilya Arandia ang hustisya sa legal na paraan. Ang kaso ring ito ay nagpasiklab ng mas malawak na usapin tungkol sa kaparusahan sa mga karumal-dumal na krimen. Sa mga radio at T V talk shows, pinagdebatehan kung sapat ba ang habang buhay na sentensya para sa mga tinaguriang heinous crime gaya nito o dapat bang ibalik at ipatupad ang parusang kamatayan. Mayroon din mga grupong pangkarapatang pantao na ginamit ang kaso upang talakayin ang epektibidad ng death penalty, habang ang ibang sektor naman ay ginawang halimbawa si Elmer upang irekomenda ang reforma sa rehabilitasyon ng mga adik sa droga upang hindi na mauwi sa ganitong karahasan. Hindi nagtagal, ang karumal-dumal na pangyayaring ito ay nakarating din sa mundo ng media at entertainment. Noong November nineteen ninety-four, ilang buwan lamang matapos ang massacre, ipinalabas sa mga sinehan ang pelikulang Lipa Arandia Massacre, Lord Deliver Us From Evil. Kilala rin sa pamagat na The Lipa Massacre, God Save the Babies. Ang pelikulang ito ay hango mismo sa totoong buhay ng pamilya Arandia sa direksyon ni Carlo J. Caparas, isang direktor na sumikat sa paglikha ng mga true crime massacre films noong dekada nobenta. Gumanap na Helen Arandia ang aktres na si Vilma Santos. Samantalang si Joel Torre naman ang gumanap bilang Ronald Arandia. Si John Regala naman ang gumanap bilang si Hener, ang karakter na hango kay Elmer Palicpic. Tumindig ang balahibo ng mga nanood sa muling pagsasabuhay ng krimen sa pelikula. May mga eksena kasing aktwal na ipinakita ang kakilakilabot na krimen at ang aftermath nito. Sa katunayan, ikinagulat ng marami na ang ilan sa mga larawan sa crime scene ay sinama mismo sa pelikula upang idiin ang realismong sadya ni Caparas, bagay na naging kontrobersyal sa ilan ngunit nagpadagdag ng hilakbot sa manonood. Ang pelikula ay tumanggap ng malaking atensyon. Sa taunang FAMAS Awards nineteen ninety-four, hinirang itong Best Picture at kinilala rin si Carlo J. Caparas bilang Best Director para sa nasabing pelikula. Naging daan ang pelikula upang lalo pang pag-usapan ang kaso. Sa mga palabas sa sinehan, marami ang lumabas ng namumugto ang mata sa iyak, habang ang iba'y tahimik sa pagkasindak.
Dahil sa pelikula, lalong tumimo sa kamalayan ng publiko ang sinapit ng pamilya Arandia at si Vilma Santos mismo ay naibalitang personal na naapektuhan sa kwento. Ilang taon ang lumipas, noong maging gobernadora na si Vilma ng Batangas, binisita umano niya ang bilangguan sa Lipa at doon ay naharap niya ng harapan si Elmer Palicpic, ang tunay na salarin. Isang engkwentrong nagdulot sa aktres ng muling pagkalukog at pagluha habang inaalala ang papel na ginampanan niya at ang totoong buhay na nawala. Sa huli, ang kwento ng Lipa Arandia Massacre ay nananatiling buhay. Isang kwentong tila sa pelikula, ngunit isang malagim na realidad. Isang trahedyang nag-iwan ng bakas sa puso ng bawat Pilipinong nakidalamhati at nagsisilbing babala na hindi kailanman dapat magwagi ang kasamaan laban sa kabutihan. Hanggat buhay ang alaala kina Helen at sa kanyang mga anak, mananatiling buhay rin ang panawagan para sa katarungan at kaligtasan para sa bawat pamilyang Pilipino. Lumalabas pa nga ang balita na ang bagong naninirahan na sa bahay ng pamilya Arandia kung saan naganap ang massacre ay paminsan-minsan daw dinadalawan ng multo o kaluluwa ng mga biktima. Kayo tol, ano ang mas epektibo laban sa heinous crimes? Habang buhay na pagkakakulong o parusang kamatayan? Kung kapitbahay niyo ang gumawa ng ganitong krimen, paano mababago ang tiwala ninyo sa inyong komunidad? At pagkatapos ng massacre, mas naging mahigpit ba kayo sa pagpapapasok ng ibang tao sa bahay? Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.